Guys.
So yun na nga guys, ito na nga yung pagsasaluhan namin ngayon.
May parata pa, may parata.
Apat, walo, walo, disisais, twenty, twenty-tres.
May parata pa to na.
May parata pa daw. Yan o. Ito yung sponsor natin ngayon.
Si Sheikha Aisha.
Si ano, Sheikh Aisha.
Okay na, pwede.
Si Chef, si Chef. Tatlo sila. At saka si Sheikha, ano.
Hindi naman, sinama mo naman ako sa
Ah, sorry. Ba't magkakamali naman kasi ako minsan? Ano ba yan? Oh, ba't ka sira ang mukha mo?
Oh.
Bro, Abdullah, mayroon na? Ayun.
Ah, yung mga anak ko.
Ayun, sir.
Son sa Ramadan twenty twenty-four.
Positive sa negative.
Ano ba yung Arabic niya? fourteen
forty-five.
forty-five ngayon? Ha?
Oo.
fourteen forty-five daw. O, sige.
Aywa, bismillah.
Ah, simulan natin kay Bro Vince.
Ano yun, Ustad?
Anong best lesson mo sa Ramadan twenty twenty-four?
Tutuloy pa ba natin to?
Ano yung pinaka the best lesson na natutunan mo this year sa Ramadan na to?
Uh, ano, Ustad? Bismillahirrahmanirrahim.
Yun.
Alhamdulillah. Uh, unang-una, magpapasalamat tayo sa dakilang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
At uh, nagpapasalamat din ako na nandito yung mga kapatiran ngayon, mga sisters, nagsama-sama uh, sa pag-celebrate ng Eid al-Fitr. Okay. So, ang best lesson na natutunan ko uh, this Ramadan is yung uh, nadagdagan yung sabar ko sa pakikitungo ko sa unang-una, siyempre sa aking asawa, minamahal kong asawa.
Allahu Akbar. Masya Allah. Hmm.
At uh, ano po, yung pagsasabar ko sa mga kapatid na kung meron man tayong naririnig, pero alhamdulillah, maraming taga-remind sa atin na uh, ano pa rin, uh, yun nga, sabar pa rin. Napaka-importante ang sabar po sa atin kasi la, uh, malaki ang sakop ng sabar.
Allah.
So, maugali man, ma pagkatao man ng isang uh, bawat isa sa atin eh uh, sakop dito. Kaya alhamdulillah, ang masasabi ko lang eh uh, nadagdagan yung sabar ko.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Barakallahu fiik. Masya Allah.
Jazakumullahu khairan.
Jazakallahu fiik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diba, talaga grabe yung kay Ozoa. Biglaan pa yun ah.
Oo. Kala mo, nakahanda yung khutbah, eh, no?
Oo. Baka naman nagkuntsaba kayo. Oo, tatanungin ko ah. Mag-ready ka na, three days ahead.
Bismillah.
Anong ano sir?
Ano yung pinaka Best lesson sa Ramadan na to twenty twenty-four or fourteen forty-five?
Favorite? Chinese gold. Ah, time is gold.
Allah.
Kasi ano eh, may mga time na parang nagagawal na ako sa ano eh, sa ibada eh. Wala na akong gustong, mga gusto kong gawin, hindi ko na magawa eh. Kasi full from sahur hanggang ano eh, uwi ka ng bahay, parang medyo alobat ka na, ay, kapag tarawi ka na, tulog ka na lang ganyan.
Hmm.
Bro, mag-isip ka na bro. Ikaw bro.
So ano, ah, uh, yun, time is gold. Um, alhamdulillah kasi na-spend yung maraming time sa Ramadan sa ibada, pagsamba.
Allah. Oh.
Uh, like sa ano, sa labas ng Ramadan, na ewan ewan natin nasa tayo. <laughs> Saan tayo, alhamdulillah. Um, yun lang.
Barakallahu fiik. Salamat. May makeup pa.
Bakit?
Aywa, bismillah.
Bakit?
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Teka lang, nag...
Siguro ay yung, yung pinaka the best na natutunan ko din siguro. May kahan, kahintulad kay ano kay Ustad Muklis. Yung uh, na-realize ko doon talaga na uh, kumbaga hindi tayo bumabata eh, tumatanda tayo. So wag na nating antayin pa yung susunod na Eid na sasabihin mo na uh, inshallah sa susunod na Eid ito ang gagawin natin. Pero hangga't na kaya mo nang simulan baguhin yung sarili mo, so pagkatapos ng Eid, wag mo nang sayangin yung oras kasi walang nakakapagsabi kung hanggang kailan tayo uh, mananatili dito sa dunya. So kung hindi man uh, uh, meron ding ano, kumbaga para yung sa buwan ng Ramadan na dumaan, uh, na-realize ko na sabi nga gaano kahalaga yung bawat oras, bawat minuto sa paggawa ng ibada. Kasi kung doon nga sa buwan ng Ramadan eh halos hindi mo ma maplano yung sarili mo, paano pa sa labas ng Ramadan sa paggawa ng ibada. So kailangan siguro yun yung, yung set, isi-set up natin sa sa susunod, uh, bago pa man dumating, inshallah kung abutan pa tayo ulit ng buwan ng ano ng ng Ramadan sa susunod ay uh, sikapin natin talaga na uh, baguhin yung mga yung way of life natin, inshallah. Siguro yun lang yung napaka-importante na huwag tayong magsasabi na oh, siguro may may susunod pa naman. Sa susunod na lang, kumbaga bahala na system ba. Tanggalin natin yung ano, yung yung nakaugalian natin na may bukas pa. Inshallah, ito isang paalala sa aking sarili kasi hindi naman sinasabi ko to dahil sa sa ginagawa ko. Pero bilang paalala sa aking sarili kasi minsan nakakalimot tayo eh. Minsan nakaka nadidistract tayo ng makamundong bagay kahit yun ang gusto mong mangyari. Pero dahil nga doon sa desire mo, minsan uh, nadadala ka doon sa kung saan yung mas komportable sa'yo. Subukan natin na huwag maging komportable. Lumabas tayo doon sa comfort zone natin at gawin natin yung mga bagay na na magpapatibay, magpapadagdag ng ating iman. Inshallah. Kasi hindi ganun kadali yung laban. Napakahirap ng laban. Lalo na sa panahong ito, na puno ng mga distraction, puno ng mga Ng mga makamundong bagay. Kasi kung dati-dati walang mga gadgets, wala kang masyadong mano. Pero ngayon, sobrang dami, napakahirap ng kalaban mo. Yung kalaban mo talaga dito, yung kapaligiran mo na. So kung magpapaagos ka doon sa ano, magpapasama ka doon sa agos, malamang kahit dumating pa yung susunod na Eid, naabutan ka, kung ganun pa rin yung, yung, yung mentality mo sa sarili mo, uh, malamang siguro baka may magbago, pero konti magbago. Pero kung para maging handa ka, dapat ngayon pa lang siguro inshallah i sikapin natin na i-sacrifice yung mga hindi naman siya beneficial sa mga sarili natin. Yun lang siguro.
Salamat bro, mashallah. Parang
Online lang yan ha, online.
Mustafa, bro.
Bro, Mustafa.
Uh, two twenty, twenty twenty-four na Ramadan, ano yung pinaka the best lesson na nakuha mo?
Bro, yung may kasabihan tayo na sinasabi na ang gulong, ang buhay daw ay parang gulong.
Hmm.
Minsan nasa taas, minsan nasa baba.
Ages yan bro.
Siguro naman alam na lahat yun. Ngayon bro, ang aking natutunan bro, pwede ka naman sa gitna. Consistency bro. Kahit pa nasa labas ng Ramadan, loob ng Ramadan, kahit pa anong katayuan natin sa buhay, tayo minsan umaangat, minsan down na down. Pero dapat consistency, be humble. At panatilihin yung pagiging magandang uh, relasyon sa ating kapwa-tao. Non-Muslim or Muslim. Kasi tayo ang titingnan nila eh.
Mashallah.
Ilang bro?
Napakagandang mensahe bro. Dito eh, Jason. No? Jason din. Bro Abdullah.
Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ngayon ay ako'y natutuwa dahil nakasama ko muli ang aking mga kapatiran sa pananampalatayang Islam. Kasi noong araw, bihira ako makasalamuha ng mga ganito. So ngayon, malaking uh, pasasalamat ko dahil <clears throat> muli ko kayong nakasama. Uh, so para sa akin, patuloy lang natin gumawa tayo ng maganda at mabubuti para sa ating kapwa. At iwasan natin ang mga kung ano mang laging uh, yung sa mabuti lang tayo para tuloy-tuloy ang ating uh, magandang sinimulan. Yun lang.
Ganda bro. Pasa pa. twenty twenty-four Ramadan, ano yung pinaka the best lesson na nakuha mo?
Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Para sa akin, uh, alhamdulillah, na natapos din natin yung Ramadan. At alhamdulillah, isa sa mga na-realize ko na ano, para sa sarili ko, subhanallah, doon ko na-realize na ang pagtulog mo ng fifteen minutes, twenty minutes or thirty minutes ay napakahalaga. Tapos Compare sa labas ng Ramadan, parang hindi enough. Pero sa loob ng Ramadan, yung pagtulog ko ng fifteen or thirty minutes, tapos gising, makapagsagawa lang ng ibada, subhanallah, parang enough na para masamba lang si Allah subhanahu wa ta'ala. So, inshallah, naway uh, gabayan pa ng Allah subhanahu wa ta'ala na mas lalo pang uh, lumakas yung mga iman
Amin, amin.
kahit sa labas ng Ramadan. Yun lang.
Mashallah.
Assalamualaikum.
Ito, James.
Bismillah. Uh, alhamdulillah, <clears throat> natapos natin yung uh, mabiyayang buwan sa araw ng uh, buwan ng Ramadan. Uh, siguro yung isa sa pamano sa akin nitong Ramadan na to is yung katulad ng nabanggit, parang may ano din doon sa nabanggit ni na Sheikh Mukhlis ni Raz, yung time management. Kasi yung <clears throat> minsan pag lagi nating naiisip yung buhay natin dito sa mundo na kabila't kabila, parang napakadali lang yung pagbawi ng buhay ng isang tao. Kaya yun yung mas nagpo-push, nag, uh, pu, ano yun? F, di ba? Nagpo-push sa akin para mas lalo kong uh, paigtingin pa yung pag-iibada. At uh, siguro dagdag na rin siguro yung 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 papano natin, yung ugnayan natin bilang kapatiran sa Islam. Kasi <clears throat> minsan tayo, tao, nagkakamali tayo, pero yung hingin natin na kapatawaran sa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, siyempre ang Allah subhanahu wa ta'ala ay Ar-Rahim, kumbaga mapagpatawad, at Ar-Rahman. Uh, so inshallah, kaya napapatawad natin, na, napapatawad tayo. Pero yung sa kapwa natin, pagka nagkamali tayo at hindi, hindi tayo nakahingi ng kapatawaran, sa kabilang buhay, maaaring yun yung maningil sa atin.
Allahu Akbar.
Oo, di ba? So, di ba, isa rin doon na nakuha nating aral is yung, kasi may hadith siguro stad no na pagka tayo nagsama-sama at merong nawala sa atin sa kabilang buhay, na ikaw napunta ka sa paraiso at hina, wala, hindi mo nakita yung isang brother mo, sasabihin sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na hanapin mo sa, di ba?
Allahu Akbar.
So yun siguro yung mas lalong nagpano sa akin yung bilang kapatiran. Kasi mahirap na uh, magkaroon ka ng sama ng loob at uh, tao nito yung may alitan kayo na hindi kayo nagkapatawaran dito sa mundo. At uh, hindi magiging uh, maging firm or uh, magiging solido yung yung community ng isang Muslim kapag walang pagkakaisa ng bawat isa.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
So isa rin sa ano ng ano, kasi ang Islam is kap- kapayapaan.
Allahu Akbar.
Kaya minsan naisip merong mga hindi Muslim na iniisip nila ang Islam is kapayapaan, pero yung Ibang mga kapatiran natin mga Muslim na nakikita sa kanila yung parang hindi kapayapaan, kaya mayroong question mark doon. So, kasi ang Islam is way of life. Ang way of life doon sa Islam na tinatawag is kung paano natin una-una yung paano tayo makikitungo sa pakitunguhan yung lumikha sa atin. Pangalawa, yung sa pamilya natin, sa, sa paligid natin, at sa lahat ng uh, kumbaga nakapaligid nga sa atin. Tulad na sinabi ni Ustad kanina. So yun yung ano, kaya pagka inano natin yung Islam, yung pagiging Muslim natin, yung sinunod natin yung kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at pinagbawal natin yung kung ano yung pinagbawal niya, doon natin makukuha yung tunay na kapayapaan, di ba? So siguro hanggang doon na lamang po. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Record na yun? Bro Isma.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Allah.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dalawa lang bibigay ko sa lesson tong two thousand twenty-four. Ito yung pagtitimpi ng galit sa buwan ng Ramadan.
Allah.
Lahat po tayo at magsabar po tayo sa itong, itong Ramadan.
Sabar pa rin. Sabar.
Dito, ito po yung aking natutunan dito sa lesson two thousand twenty-four. Pangalawa, yung practical gratitude. So sa tao, pasalamat sa isang tao.
Ano yung practical gratitude?
Kasi meron ako na-encounter sa iba't ibang mga kasalamuha ko sa mga iba't ibang tao.
Pasasalamat.
Hindi ko naman na-mention kung sino yun. Hindi sila marunong magpapasalamat sa tao. Katulad sa akin, that time na-realize ko nung nasa ibang bansa ako, parang siya rin tumulong sa akin. Nung dati hinahanap ko, patay na pala. Kaya hindi ako natutong magpasalamat sa kanya. Kaya yun ang i-share ko lang sa inyo, kahit ngayon lang tayo nagkita, nagkakilala, at least ito lang masasabi ko, magiging pasalamat tayo kung saan tayo naroon. Yun lang po. Maraming salamat.
twenty twenty-four Ramadan, ano yung pinaka the best lesson na napulot ninyo?
Susundin talaga natin ang kautusan ng Napakasarap pakiramdam.
Bismillah wa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ajma'in. Amma ba'd. Ah, isa sa tumatak sa isip ko nung narinig ko ito sa isang sheikh at sa isang uh, estudyante na nagtanong sa kanya. Ang tanong niya, Sheikh, paano ba natin malalaman kung natanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ang ating pagsala o lahat ng kabutihan ng ginawa natin para sa Kanya? Ang sagot ng Sheikh, napakadali. Ang sabi niya, kung ang ginawa mong sala, ang ginawa mong ibada, ginawa mong kabutihan, ito'y ginagawa mo kahit wala ng Ramadan, pinagpapatuloy mo, ito'y katunayan lang na ito'y tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at inihigitan mo pa. At, uh, at ito pa, Sabar.
Lami kailang sandwich bay.
Ang sabar, ito'y kalahati ng ating iman. Huwag nating hayaan na mawala ito o mabawasan. Saan mang aspeto, sa trabaho man, sa pamumuhay, sa labas ng bahay, sa loob, sa labas, o kung saan man. O kahit kanino ka man makitungo. Kahit nakikita mo nagkakamali na sa harapan mo. At sabi pa nga kanina ng isang sheikh, hindi sila yung guro mo, hindi sila yung teacher mo. Kaya
Si Abdurrahman yun eh.
Kaya lagi nating tandaan, uh, ito tayo nabubuhay sa mundong ito, isang Muslim. Huwag nating hayaan na makita kung ano yung ginagawa ng mga kupar o sabihin natin mga non-Muslim. Hindi natin sila dapat na uh, gawing idolo dahil meron tayong dapat iduluhin na mas higit pa sa kanya, na mas makakalapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, yun lang po, inshallah, uh, patawarin niyo ako kung may masasabi man akong uh, Inshallah.
Pinatawad na kita, bro.
Allahu Akbar.
Anong pinaka the best lesson?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, best lesson para sa twenty twenty-four ay yung una para sa akin ay uh, itong ibada na kailangan ng ibada natin, uh, patibayin natin yung iman para pamalagiin natin yung oras ng ibada ay ating magampanan dahil yan ay tala, uh, sa loob ng isang taon, uh, isang buwan lang yung Ramadan. So kailangan kailangan natin na
Stats.
uh, pagtibayin ang iman.
Stats.
So uh, at ang isa pa, yung ating uh, kailangan talaga na matutunan ang pagbabasa ng Quran dahil yun ang nang pangunahin pagdating sa ibada, pagdating ng Ramadan. So alhamdulillah, uh, next year uh, darating, inshallah makapagbasa na ng Quran.
Amin.
Amin. Amin.
Thursday, boys.
Tanong.
Bro Abdurrahman,
Anong magandang okay.
twenty twenty-four na Ramadan, ano yung pinaka the best lesson na napulot mo?
Ah, meron
A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang sa katanungang ano ang pinakamagandang natutunan ko sa sa Ramadan twenty twenty-four, unang-una nasabi na nila lahat yung sabar, ang oras, ang panahon, ang kaluluwa. Hindi ko na lang i-explain isa-isa yan, pero yan ay mga natutunan ko. At, at isa ko pang natutunan, kagabi, habang kami ay bumabiyahe papunta sa bahay ng isang brother, ay ang pagbahagi ng biyaya. Ang pagbahagi ng biyaya, kung ito ay uh, yung intensyon na bu, uh, ano, sa pagtulong talaga, ito ay ibabalik ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyo ng
Doble.
hindi lang doble, hindi rin triple, uh, times ten pa, times hundred pa, diyan niya i- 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 ibabalik sa iyo.
Triple.
Kung ang iyong hangarin ay ang pag, uh, pagtutulong talaga sa iyong kapwa. So, yan na lang aking masasabi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh.
Sponsor pala ng ating sandwich ay si Sheka. Sheka.
Kami.
At saka itong sponsor ng tubig ay si ha?
Ano, si Abdullah sponsor niya. Dito tayo dito. Guys.
Si Dato Jibs.
Meron na na? Ay, sorry naman.
Dato Jibs.
Dito, dito, yung may asawa.
Okay.